Aseokarab tadi, papogi okay, muna. <laughs> uh, uh, no. No. <laughs> <laughs> no! Ah, kita. <laughs> sampai <sabah>. Ayo. <laughs> no! Ah, Ay, ayun na, tapos ako. Yung isa, iba naman. Ah, no. Ay, na, pinipicture ang nakakit tayo. Oh, punta ka doon, dali. Ano? Ah, ano? Ah, Ay, ayun na, pinipicture ang nakakit. Oh, sige, ulit, tate, ulit. Pa. Pa, ayun pa. Ha? Ha? Ah, sige. Ah. Oh. Ayan, oh, pinikira na kita, oh. Ay, oh, isa pampa oh. oh, yan, dalawa na, dalawa pa na. <laughs> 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 Ay! Oh, ka na lang daw. <laughs> Adelaide.